Ginawa ko nga ang inyong mga suggestion na ilagay sa kulambo yung pamain sa patanga at ari nga ang naging resulta.
Yun! Ang dami!
Dahil sobrang dami, as in napakadami nga yung suggestion nyo sa comment section na lagyan nga daw ng bombilya, dapat daw sapal ng nyog, ilagay daw sa net ng kulambo, may sardinas pa nga, may karne, at kung ano-ano pang suggestion ang inyong ibinibigay. Kaya ari na nga at atin ang gagawin ang inyong mga suhestyon.
Ito na guys ang inyong request. Harina, feeds, at kulambo.
Kumuha na nga ako dyan ng isang lagayan para dyan nga natin paghahalu-haluin ang ating mga ingredients. Ingredients? Magluluto yan! Charot! Meron pa nga tayo dyan tirang ipa. Tira nga are nung nakaraang nagpain tayo ng ating patanga. At utay-utay ko nga laang yan nilagyan ng tubig para hindi naman ganun kadami at hindi lugaw. Kagaya nga din nung sinabi ng iba, masyado daw madaming tubig. Kaya nga are at tansya-tansya na lang ang aking ginawa para magbuka siyang dough. At ari na nga ang kinalabasan ng ating minasang harina na may feeds, ipa at kaunting tubig. At after nga nating magmasa-masa at ganito na nga yung kanyang naging itsura, ay pwede na tayong mag-bake. Huy, hindi yan cookies! Charot! Dini naman sa aking likod, si Papa naman ang nagugupit ng kulambo para paglalagyan na rin ating minasa-masa. Ari nga ay kulambo pa ng aking pamangkin na binabalot niya sa kanyang paa tuwing siya ay matutulog, kaya ating babawas-bawasan na. At dahil si Papa nga ay meron nang nagupit na kulambo, ay tayo mag-uumpisa ng magbalot-balot sapagkat tanghali na nga ay baka'y maunahan na naman tayo ng mamamandaw ay wala na naman tayong mahuli, mahirap na. Akin nga muna yung binilog-bilog at hinati nga sa siyam na piraso sapagkat siyam nga ang patanga ni Papa. Ayan ay hating kapatid na ha, baka yung mga isda dyan ay magtampo, kesyo merong maliit at merong malaki ay hindi na pumasok ng patanga, ay kami naman ang lugi. Charot! After nga nating mapagparte-parte yan, aray nga at ibabalot na natin dini sa kulambo. Pinakabalot-balot ko na nga yan ng kulambo guys, tapos itatali nga yan ni Papa kasi nga baka lamukin yung ating pamain ay mahirap na, maunahan pa ang isda. Lo. After ko nga mabalot lahat yan at maitali nga ni Papa isa-isa, ay ganito na nga ang kanyang naging itsura. Ready na nga are, kaya tara na at magpalaot na tayo. Naandini na nga kami sa lalagunan ni Papa at grabe, ilang araw lamang kaming hindi nakapamandaw ay inabot na ng tubig yung mga kabahayan dito.
Guys, dito kami dumadaan nung namamandaw kami ng patanga yan. Dito oh, ito yung dinadaanan namin. Ngayon, lubog na. Hanggang doon na yung tubig oh. Ang lalim na ng isinulong. Dati nilalakad lang namin to oh. Diba? Kung napapanood niyo yung video ko, dito kami naglalakad. Ngayon, lampas tao na yung tubig. Oh, ito yung school. Nabot na rin ng tubig. Lalim na ng tubig din ngayon, oh. Diba?
Kasama nga pala namin pamamandaw at pagpapain ng patanga aring aking pamangkin na si Piyang at ayaw magpapaiwan kaya no choice, isinama na namin.
Abante dun, abante. Abante.
Wala. Uy, Ay, pero may nagalaw.
Wala. Ano yan? Gurami.
Gurami.
Nakalutang.
Ah!
Inilipat na nga pala ni Papa ng pagtaan na ring mga patanga nung nakaraan. Hindi lamang ako nakasama kasi nga grabe yung ulan. Ari nga at amin ang inaahon sapagkat wala namang huli. Ililipat na nga lamang daw namin sa ilog sapagkat doon nga ay nakakahuli. Dati nga yung mga patanga ni Papa, kung napapanood nyo nga yung aking video, ay doon pa nakataan sa malayong yun. Lampas pa nga ng kalabangaan, kaya dahil lumalim nga arin tubig ay di na nga lamang sa likod ng school tinaan sapagkat baka nga wala lalong mahuli. Eh kaso nga laang ay wala din namang nahuhuli eh. Kaya amin ang ililipat.
Gurami lang isda na yan, gurami. Ang gurami. Nalalaglag ako. Nalalaglag ako. Mayroon ba? Ano natin?
Apat lamang pala ang inahon dyan namin ni Papa sapagkat hindi naman namin kayang bitbitin lahat. Hindi naman namin pwedeng pagbitbitin si Piyang at hindi naman kaya. Iniwan na nga namin yung tatlo dyan na nakataan pero iniwanan namin yan ng pamain. Baka nga makajackpot.
Yung malalaking bata din nagsabi. Ay!
Ari na nga ang mga patanga at dala-dala na nga namin ni Papa. Ako nga'y hiyang-hiya pa dyan sapagkat bitbit ko nga ay dalawa. Naandini na nga kami sa bahay at ari na nga yung mga patanga at nilalagyan na nga namin ng mga pamain para diretso taan na pagdating namin sa tabing ilog.
Ay, nga naman intention.
Anong ginagawa mo?
Lagyan ng pain.
Ano ang gagawin mo?
At aray na nga pala guys yung aming mga nahuli dahil nga maliliit ito at kakaunti ay amin na yung pinakawalan din. Di lamang pala kami magtataan, malapit laang din sa bahay sapagkat di nga nakahuli si Papa na maraming paplitahan.
Bakit naman? Yan, sendo. Parang may isda dun sa timba. Ano na yun? Ito. No.
Pinandaw na din pala namin guys yung dalawang patangang nakataan din ni Papa at aray nga yung mga naging huli.
May nakuha siya. Ay, may tilapia.
Yun, tilapia. Saka po yung patay.
Sa patay. Patay na isda.
Isda.
Nasaan? Ay! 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 Nahulog. Yeah.
Yun! Ang dami! Ang dami, oh, paplitahan. Partida, guys, wala pa yang pamain. Wala pa yang pain. May mga huli na, oh. Paplitahan. Tabi piyang layo.
Wow.
Oh. May pang-ulam na kami, oh. Ang daming paplitahan.
Ay.
Partida, wala pang pain yan.
Ay, ay,
So, yan, lalagyan na ni Papa ng pamain. Para bukas, check natin kung kakagat
ay, kakagat.
yung mga isda.
Ay, tatalo na naman. May mahuli na naman tayo. Yes. Yes.
So, andito na guys yung ilan ba yung patanga dito? Anim. Anim na patanga na yung nandito sa ilog. Tapos, yung tatlo ay naandun pa sa Laguna. Bukas na daw aahonin ni Papa.
Skylab. Yan. Ito na kami sa ilog nagtaan kasi dito nakakahuli. So lahat yan may pain na. Ngayon, mamandaw naman tayo ng Skylab.
Skylab? Ano yung Skylab?
Hindi na nga ako sumama kina Papa pamamandaw ng Skylab sapagkat anong init, ang sakit sa balat, kaya aring dalawa ang tiyaga sa initan, makahuli lamang.
May paplitahan din naman ni oh, urabog, biya. Hipon.
Humila sa itiin kahit na bumabagyo.
Dapat nga papakawalan na lang namin ang mga paplitahan, pero dahil ang dami nga ay pinili na lang namin yung pinakamaliliit at yun ang aming pinakawalan, at yung iba nga ay ginawa naming daing para meron nga kaming agahan kinabukasan. Proceed na nga tayo guys kinabukasan at atin niyang i-check kung effective nga ang ating mga itinaan.
Hi guys! So, kasama ko si Piyang. Hi ka be!
Hi!
Mamandaw kami ng patangad. So, dalawa lang kami kasi si Papa ay tulog pa gawa anong oras nang umuwi. So, nandito na kami sa tabing ilog at kami lamang yung mamandaw ng patanga. So, check natin kung may huli yung pinainan natin kahapon. At, yun. Kung effective ba ulit yung ating ginawa. Let's go! Eh, walang huli. Wala siyang huli. Tapos andun pa din yung pain, oh. Walang huli to. Dadalawa. Pero andito pa din yung pain. Mata matabi. Dito pa din yung pain, oh. Wala. Walang huli. Eh, isa. Naramdaman ko na. Oh. Yan. Huli, oh. Kita mo?
Ilan yan?
Dami din.
Wala akong lalanggan.
Pakita mo, pakita mo.
Wala akong lalanggan, tita.
Doon nasa bahay.
Wala tayong huli. Napakaliliit na paplitahan. Hindi ko sinasabi guys na napandaw na to, pero parang gano'n na nga. Kasi kahapon habang nagtataan kami guys ay wala pang patanga din eh. Pero ngayong namandaw ako ay ang dami ng patangang ibang nakataan. Sana naman ay hindi tayo naunahan. Yun lamang guys, pagpasensyahan nyo na kung malikot ang ating video sapagkat pamangkin ko ang nagkuha niyan. Maraming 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 salamat sa panonood. Don't forget to like, share, and follow this video. Bye-bye! Peace!
Yun na.